Sikat dati bilang isang komedyante, itsapwera na lang ngayon sa showbiz. Wala na raw na ibibigay sa kanya ng mga proyekto, kaya naman lubog sa utang at todo kayod na lang siya ngayon. Aminado ang dating komedyante na ito na hirap na hirap siyang igapang ang kanyang pamilya sa kanilang pagbagsak. Tunay nga naman ang sabi nila na walang permanente sa mundong ito. Alamin ang buong detalye kaya tutok lang dito sa Get in Touch. Hindi na aktibo sa showbiz ang komedyanteng si Bearwin Meily na tinututukan ngayon ay ang pagtitinda ng corn dog. Pero bago pa man siya nauwi sa pagtatayo ng corn dog business, marami muna siyang pinasok na ibang pagkakakitaan. Pumasok sa showbiz si Bearwin noong early nineties at nakilalang sidekick ng mga bida sa pelikula at telebisyon bilang comic relief. Pero sa paglipas ng mga taon, humihina ang pagdating ng mga projects hanggang sa hindi na siya naging aktibo. Huli niyang regular na programa ang weekend sitcom na Home Sweetie Home sa A B S C B N noong two thousand eighteen. Pero bakit nga ba lumaylay ang showbiz career ni Bearwin? Nawala yung pag-aartista kasi payat na daw ako. Hindi na daw ako nakakatawa. Lahad niya sa G M A Public Affairs docu-series na Tunay na Buhay June sixteen, twenty twenty-one episode. Biro pa niya, ang pogi ko na daw po sa personal, di ba? Nasasapawan ko na daw si John Lloyd, di ba? Tsaka yung mga bida. Nakasama ni Bearwin si John Lloyd Cruz sa Home Sweetie Home. Hindi naman daw naging mahirap kay Bearwin na tanggapin ang katotohanan ito. So, eh, di sige, cinematic yan eh. Okay, gusto nila mataba. Nawala iyon. May nagbukas daw na pagkakataon para sa kanya. Binless ako ni God into sports organizing. I think more than ten years of organizing basketball leagues, marathon, fun runs, and the sports apparel.
Pinasok din daw niya ang motivational speaking. Subukan nating mag-serve kay God. So, I'm into motivational speaking. Nagsispeak ako sa church. Nagawa raw niyang makapagpatayo ng kanyang dream house para sa pamilya sa Taytay at nakilala ang maraming kaibigan doon. Nakaipon ako, nagkaroon ako ng bahay, it was a dream house. That was a year and a half pa lang nung tinayo iyon. Tuwang-tuwa ako. We all celebrated. Sumabak siya sa politika noong two thousand nineteen at tumakbong konsihal doon. Pero hindi siya pinalad manalo. Natira ako dito sa Taytay. Nakilala ko lahat ng kaibigan ko. Tumakbo akong konsihal. Eight yung kailangan na councilors, pang nine ako. Isa na lang, natalo ako doon. Okay lang. Matapos matalo sa eleksyon, namroblema si Bearwin kung saan kukuha ng pambayad dahil patuloy pa rin niyang binabayaran ang kanyang dream house. So in short, wala pa kaming maisip na business. Hindi namin mababayaran yung bahay. Kahit ayaw naming ibenta, masakit sa amin. Binenta namin. Why? Because we let go and we let God. Taong two thousand nineteen nang mabenta ang bahay. Sabi namin, Lord, ibenta namin to. Ikaw na po ang bahala. Naging blessing in disguise daw ang nangyari dahil naganap ang pandemya at inabot sila ng lockdown. Nagkaroon kami ng konting savings. Sino magsasabi na magla-lockdown? Yon yung there is winning in losing. Kaya pala niya inalaw iyon. It's because para meron kaming pagkain every day. Kung hindi namin nabenta yung bahay na lockdown kami, wala kaming kakainin. Kamakailan nga ay sinimulan na ni Bearwin ang kanyang corn dog business. Paubos na ang aming savings. Lord, anong business ang pwede naming gawin? Food? Why not? So, we started food, Corny Doggy, pagtukoy sa pangalan ng kanyang negosyo. Dito ako dinala ng Diyos. If we work, we work. But if we pray, God works. So everything went smooth. Dalawang buwan pa lamang daw ang nakalilipas nang itayo ang stall ng kanyang negosyo. Mula sa pagbubukas, pagluluto at pagsasara ng tindahan, si Bearwin at ang kanyang pamilya ang nag-aasikaso nito. Pero sa lahat ng karanasang ito, ang pinakamahalaga raw ang natutunan ni Bearwin ay natagpuan niya ang Diyos. Nakita ko na yung sobrang yaman namin. Nakita ko na yung sadsad namin. At most importantly, bukod doon sa yaman at hirap namin, nakita ko na kung gaano kabuhay ang Diyos sa akin.
I love embracing challenges kasi diyan ako natuto. Every day is a lesson, every week there is a test or an examination. So every day, whether you like it or not, someone, somebody, like a teacher here on earth, and coming from God, will teach you something. Iba talaga kapag ang Panginoon ang magbibigay ng pangaral sa ating lahat dahil ipapakita niya kung sino talaga siya at walang mas malaki pa sa kanya kundi siya lang talaga. Sana marami sa atin ang matuto sa kwento ni Bearwin. Kinakailangan talaga natin na maging humble palagi. Manalangin lang talaga sa Diyos kapag ikaw ay nasa kagipitan. Hindi lahat ng oras ikaw ay nasa itaas. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.